Oh guys, yan, magluluto ako ulit ng ulam namin. Yan. Yan yung sangkap ko. Yan, lagyan ko siya ng tomato paste. Lagyan ko siya kaunting toyo kasi wala kaming oyster sauce. Toyo na lang ilalagay. Lalagyan ko siya ng tubig, isang tasa. Lalapot yan mamaya kasi tomato paste ang inilagay ko. Lalapot ang sabaw niya. Ilalagay ko yung gulay, bell pepper at saka carrots. Inuna ko yung carrots ilagay. Wala kaming oyster sauce kaya lalagyan ko siya ng kaunting sugar. Yan, lalagyan ko siya ng sugar. Yan. Para medyo matamis-tamis. Mag-balance yung asim niya at tamis. Hinaan lang ng apoy. Ilalagay ko yung bell pepper. Yan, ang bell pepper ko. Para hindi siya malaga ng husto. Kaya hinuhuli ko kasi masarap ang bell pepper pag crunchy pa, pag malutong. Yan, medyo malapot na yung sabaw niya. So, ilalagay ko yung pritong isda. Yan, yung pritong isda ilalagay ko. Tilapia po yan.
Ano guys, pakukulaan ko lang yan saglit.